Ayan, mga guys, yung ulam ng pobre. Sura han pobre, sinigang nga baboy. Tinolang sinigang 'to, mga guys. Tinolang sinigang dahil maraming kamatis. Damo kamatis. Tapos, may-ada instant powder. Instant powder. Para lang hindi mapanis hanggang mamayang gabi. Kasi pag puro kamatis lang, mapapanis. Pero the best talaga ang kamatis lang. Kung kakainin lang agad. Siyempre, alam mo na, busy ako sa trabaho. Pinag-isa ko na lang. Tama, mga guys, ha? Hindi ito ganun kasustansya na karne ng baboy, pero gumastos siya na mahigit 300 pesos. Sa karne pa lang ng baboy, eh, ano na, 230. Ano yan, buto-buto. Ribs ba, ribs? Yan o, ribs. 230 na yung baboy na karne. Ayan yung mga gulay-gulay niya, mga guys. Sa repolyo pa lang is, ano na, 110 ang kilo. 60 pesos na yan, mahigit kalahati. Oh, ayan. Mas ano kasi ang the more vegetables. Ayan, mga guys. Saka yung sili. Puputulin ko yung sili, hiwain ko yan para maaro-anghang. Alam niyo, mga guys, bago ako mag-ulam ng karneng baboy, halos 2 buwan. Hindi po kasi ako masyado nang kumakain ng karneng baboy. Ayan, pagsasamahin na natin lahat. Super kalan lang ang gamit ko, mga guys. Ayan. Kailangan mga ano lang yan. Isang kulo lang, mga guys, kasi ano, para hindi masyadong luto yung gulay. Ayan. Ayan na, mga guys, luto na. Oh, ang dami, no, mga guys, no? Ilang kain yan ni Nitz? 2 araw yan. Ilagay lang yan sa ref dito sa kapitbahay ko. Ayan na, mga guys, ayan na yung ulam na tinola at sinigang. Tinolang sinigang na pork ribs. Ayan yung kanin, konti lang, mga guys. Halos mahigit lang yung kalahating tasa. Kasi pagsamahan pa ng sabaw, marami na po yan sa loob ng ating tiyan. Yung masunod lang ba yung ating, ano, bunganga na mamiss man lang yung masarap na ulam kasi palagi lang ako isda, paksiw, gulay. Ayan, kakain po si Nitz. Kain po tayo, mga friends, mga kababayan dyan. Mayroon po tong ano, marami tong Pamintang buo. Kain tayo, mga guys, oh. Kailangan minsan na lang tayo magkarne. Kasi, alam nyo na, pag nagkakaedad na, ano, bago-baguhin yung pagkatakaw sa pagkain. Ayan, mga guys. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you sa pagkain. Pasensya na po. Nakakapis lang po ako kasi galing po ako maligo. Kaya bihira po ako, mga guys, kumain ng karne kasi imbis na ribs, may halo pa pong taba. May halong taba, mga guys, oh. Kaya bihira na talaga ako kumakain. Kasi kung maaari, taba ang kakainin ko. Hilaw-hilaw pa yung ano, hilaw-hilaw pa yung sitaw. Lalo po sa mga high blood, mga guys. Ganito po ako manalamin, mga guys. Sabado po ngayon, mga guys. Medyo matao lang sa akin pag Sabado at Linggo <clears throat> sa aking parlor. Kaya kain muna.
Sarap. Maanghang. Mga guys, pampabasag ng baradong ugat. Huwag lang po sobra kay almoranas na. Tama lang, hindi lang naman lagi. Nanunuot. Higop tayo ng sabaw. Nakakapawis. Nakakasipon po, mga guys. Alam mo yun, sa kamatis ko pa lang, mga guys, halagang 40 pesos na. 40 pesos, limang piraso. Medyo mahal ngayon kasi ang 1/4, 40. Kalahati, 160 ang kilo.